Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Meli Soriano dito sa U C K G Tuguegarao. I-share ko lang po yung mga ginawa ng Diyos na pagbabago sa aking buhay. Pero bago po yun, um, nagkaroon ako ng matinding galit at poot sa mga tao na nakagawa sa akin ng panloloko. Yung aking ex-husband, um, nagkaroon siya ng maraming babae, and isa dito yung kanyang nabiktima ay yung aking pamangkin. Di ko alam kung paano solusyonan yung problema na yun kasi unti-unti akong kinain ng matinding galit at bumabalot doon yung kadiliman. Kaya nagkaroon ako ng maraming plano kung paano sila patayin. Nagbitaw ako ng masasamang salita and halos araw-araw sinusumpa ko sila. And yun yung dahilan kung bakit nahihirapan ako. Hindi ko alam solusyonan, i-way, uh, solusyonan yung problema at uh, hindi ko alam rin kung paano yung way out. Kasi una, ayaw kong patawarin sila. Pero nung dumating ako sa Simbahang Universal, maraming mensahe ang aking narinig at unti-unti ko natutunan kung paano um, lum- lumabas doon sa sitwasyon na yon, hanggang sa merong isang lingkod ng Diyos noon na tinuro kung paano ang way na magpatawad. Kasi noon, ang ginagamit ko yung aking puso. Yun pala, dapat kapag magpatawad ka, gamitin mo yung isip at hindi yung puso. And although ayaw ng puso ko noon, mas pinili ko na, na piliin, pinili ko na gamitin yung isip ko. And doon, unti-unti ako lumaya. At ngayon, kasama na sila sa aking panalangin, magaan na yung aking kalooban, maginhawa na, hindi na tulad dati na nabibigatan ako. And mayroon akong kagustuhan nito na naipasa rin ko ano yung meron ako. Kasi kung noong, noong panahon na yun, ang naka, nakatira sa aking kalooban, sa puso ko ay puro galit. Pero ngayon, simula nung tinanggap ko ang Panginoon at naupo na dito ang presensya ng Diyos sa aking puso, ngayon meron naman itong kagustuhan na ipasa ko ano yung meron ako dahil ayoko rin na sila ay magdusa. Natutunan ko na silang patawarin, sinasama lagi sa panalangin, and meron akong kagustuhan na matanggap din nila yung kaligtasan na meron ako. Kaya nagpapasalamat ako sa Simbahang Universal, sa mga mensahe na ipinasa, na yun yung nagbigay sa akin ng way out kung paano magpatawad. At ngayon malaya na ako, and ang buhay ko ay pinuno na ng presensya ng Diyos, lalong-lalo na yung aking puso, dito na umupo ang Diyos, yung trono ng puso ko ang Panginoon ng may-ari. Salamat sa Panginoong Hesus.